Ano to? Konti. Hawak ang kamao dyan. Sige, i-ano muna.
Pagkatapos ng dalawahan, Brad, ano sunod?
Opo. Po.
Pagkatapos ng dalawahan, ano sunod?
Ah, pwede na kayo mag-lizard rappel, sir.
Christopher Aramentos together with R035 performing Victim Under, Sergeant.
Lizard rappel kung gusto niyo.
Right.
Ito na kuya.
Ano ha? Tawag ito yung preno.
Slap!
Slap! Lalay mo. Ikaw naman, huwag ka masyadong ano dito.
Magpabigat.
Tingnan mo to.
Alalay ka, Brad.
Relax lang kamaw, relax lang.
Alalay ka.
Ram, tingnan mo ang ulo niya ha. Pag lumagpas ka at saka magbitaw.
Baka tumama dyan sa ano.
Okay. Ako daw.
Bigat mo tayo.
Sige lang.
Lang, lang. Alalay ka din.
Ulo ah.
Okay, tuloy.
Yun. Hawakan mo yung pasyente mo. Tol ah, pagkano ah.
Bilisan mo.
Wag.
Yun, ganun lang pala. Adelson, ganun gagawin natin ha. Alalay lang.
Yan, ano ang gagawin natin ha? Utang mo.
May plano to iba ha?
Wala! Loko-loko. Wala akong plano. Sila nag-maganda sa akin.
Ha? Not born? Mainang klase yung ano mo.
Mabigat.
Eh?